Tuwing tag-ulan, hassle para kay Nanay Yonilay ang pagbabayad ng kuryente. Bukod kasi sa malayo pa ang kanilang lalakarin, nahihirapan na rin itong makalakad dahil sa edad.
Siyempre, senior na. Mm. Kaso lang, yung mga apo ko, di na alam ilakad yung mga kailangan. Kaya talaga, malayo sa karsada yung bahay ko. Kaya medyo mahihirapan, ganun. Mahina akong kuwan, thirty minutes.
Si Delia naman nahihirapang makapagbayad agad, lalo pat laging nasa biyahe ito para mamakyaw ng paninda.
Pag wala ka dito sa Baguio at nasa ibang lugar ka at ano, uh, pwede ka na magbayad.
Kaya para mapadali pa ang pagbabayad ng libo-libong mga member, consumer at owners o M C Os ng BENECO, isang app ang inilunsad ng kooperatiba kung saan maaari ka nang magbayad kahit nasa bahay ka lang. Ito ang BENECO Mo Ito application.
Yung app na to, marami itong uh, ginawa namin ito para, yun nga, uh, mapalapit namin yung aming serbisyo through, at makakonect sa ating mga M C Os through yung through digital platforms. So dito sa app na to, uh, ma-empower yung ating M C Os para sa uh, information and uh, ano pa ba? Yung communication din para sa akin. Kasi meron siyang uh, uh, widget na pwedeng uh, ma-message kaagad yung ating uh, hotline. And uh, yung mga, ano pa ba? Mga features, uh, uh, ang isang main features nito is uh, pwede nang magbayad yung ating consumers through dito sa mobile application.
Bagamat maaaring magbayad sa mga e-wallet apps, marami pa raw gamit ang BENECO Mo Ito app.
Marami silang malalaman tungkol sa BENECO, hindi lang sa billing, hindi lang magbayad. Actually, yung features, pwede rin, may mga notifications ito ng mga outages. So real time na na-update kayo sa, sa status kung mayroon bang unexpected power outages and uh, uh, mga news, mga latest advisories na ipapalabas ni BENECO. So through, through, through the app, uh, makikita nila kaagad.
Okay sa akin po yun, ma'am. Kasi kung wala yung na ano, igno- ignorante tayo sa mga mangyari dito sa BENECO. Kahit wala tayong ilaw, wala tayong pagsabihan. So okay lang sa akin yun.
Convenient sa mga clients, sa mga ano, subscribers, kung merong ganun.
Isa rin sa mga rason kung bakit ginawa ang application na ito ay para sa reporting ng mga emergency. Pinag-aaralan pa ng BENECO kung ibababa nila ang twenty pesos na convenience fee tuwing magbabayad ng bill sa pamamagitan ng nasabing application.
Nakikiusap kami sa mga ibang payment gateway. Uh, so for now kasi si DragonPay pa lang ang onboard namin. So meron na kaming initial talks with others, si mga katulad ni Union Bank. Alam ko, uh, mas mura yata yung convenience fee nila. And si GCash, kinokontak din namin, si PayMaya. Uh, hopefully maki-coordinate din sa amin para ma-integrate namin doon sa application natin.
Ang BENECO Mo Ito app ay maaari nang i-download sa Google Play Store. Angel Arquero, R N G News.